Magandang hapon, mga kabakyard. Andito ako ngayon sa bukid. Umuwi kami. Ayan, tingnan niyo yung palibot. Green na green. Ayan. Maririnig mo yung huni ng ibon. Ayan. Diba? Ang ganda. Walang init. Ayan. Ayan. Oh, diba? Bukid. Sa Barili. Ayan. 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 Diba? Oh. Diyan yan. Sa ibabaw na yan. <clears throat> Diyan yung aming tatayuan ng bahay. Yan. Ayan yung gabi.
What, Papa de?
Ayan.
Ano?
Thank you for watching, mga kabakyard. Please like, share, and comment. And please click the notification bell para updated kayo sa susunod na upload kong videos. Thank you and bye-bye. And God bless.